Sinong nag-design ng family? Sinong nag-design ng pamilya? Ang Diyos. Sige po, sagot po kayo, mga kapatid. Ang Diyos. Sa tingin niyo po ba i-design niya ang isang pamilya only for the purpose na magkaroon ng diploma ang mga anak? Kasi minsan tayong mga magulang, yan lang ang pinakamalaki nating goal sa buhay. Makagraduate sila, magkaroon ng magandang trabaho. Hindi po masama yan ha, huwag niyo po akong sasabihin, iisipin na masama yon. Pero tinatanong ko, sino ang nag-design ng pamilya? Ang Diyos. Okay. Sa tingin niyo po ba, i-design niya ang mga magulang just to provide sa kanilang mga anak? Just to provide. Ang trabaho mo lang bilang magulang, bigay mo lang pangailangan ng anak mo, tapos na. Sa tingin niyo po ba ganun ang disenyo? Ganun lang ba? O, hindi mali yun, mabuti yun. If you are a good provider, isang tatay na talagang lahat ng pangailangan ng anak mo, binibigay mo, isang nanay na nagtatrabaho ka na sa bahay, nagtatrabaho ka pa sa labas, nagtatrabaho ka pa habang tulog. Ay, sorry po. Kasi merong iba ganun eh. Natulog na lang, trabaho pa ang napapanaginipan. Dahil sa pangarap sa kanilang mga anak, hindi po mali yun. Pero yun lang ba? Ganun lang ba ang disenyo ng Panginoon sa atin? Masaya po ako na ang aking anak ay nagkaroon ng aming anak pala, ba't pa akin ka ng akin? Aming anak ay nagkaroon ng karangalan sa eskwelahan. Pero nung sinasabitan siya ng high honor, hindi naman ako naiyak. Masaya lang ako. Pero nung nakikita ko sila na ginagamit ng Panginoon, doon ako naiiyak, mga kapatid. May, may dala yatang sibuyas yung t-shirt na to. Kasi nararamdaman ko, this is the purpose. Bakit kami ang naging magulang ng mga bata? Hindi lang para magkaroon sila ng magandang edukasyon, kundi para maging lingkod sila ng Panginoon. Doon ko nararamdaman, good job, Harold. Good job, Blessy. Bakit? Nadadala niyo yung anak niyo sa Panginoon. Kanina lang yun, kanina ko lang naisip. Sa tingin niyo ba, parang may nagsasalita sa puso ko, sa tingin niyo ba, dinesign ko ang pamilya niyo just to get the high honor? Tingin niyo ba, dinesign ko kayo bilang pamilya para lang magkaroon kayo ng magandang trabaho, kinabukasan, magandang bahay, o ano? No. You are Basa, basa. Sayang na may visual aid kung hindi nyo babasa. Called to.
To be holy.
That's it. Sasabihin ko sa inyo, mga magulang, there's no greater joy sa puso ng isang magulang pag nakita mo ang anak mo na naglilingkod sa Panginoon.